Okay mga boss, kamusta po kayong lahat? Ayan, konting kaalaman. Meron ditong motor na dinala na stock na to ng matagal. At sira-sira na po lahat. Kumbaga sa gastusan, mas okay nang bumili ka ng second hand na may papel at umaandar kaysa naman ipagawa mo pa yung ganitong motor na puro lahat sira. Gaya ng kanyang mga preno, wala na. Yung karburador, sira na. Cable, sira. Mga bearing, sira. Battery, sira. Lahat ng wirings, sira. Yung mga center stand, stock up. Preno sa likod, stock up. Kadena, kalawangin. So guys, konting kaalaman lang tayo sa mga motor na na-stock na gagaya nito na hindi na mapadyakan yung makina o yung kanyang kickstart, no? Yan. Stock up na po siya at yan na po yung dahilan. Kasi nga po, pag ang motor na in-stock at nauulanan, meron pong talagang makakapasok na tubig doon sa pinakadulo ng tambutso niya. At pag may nakakapasok na tubig, napuno po yung tambutso, didiretso po siya dito. Kagaya na lamang po nito, bulok na. Ayan. So guys, ang gagawin po dito, ang talagang sira nito ay ito lamang pong block, no? Yan, pinasok na kasi ng tubig at nag-stack up na yung piston ring at yung kanyang block, no? Cylinder block. So, doon sa iba, boss, hindi naman na, yung tanong ng iba, boss, hindi naman naulanan tong motor ko pero nag-stack up pa rin siya. Totoo po yun, no? Kasi nga, ang bakal po, maulanan o hindi, nagkakaroon po ito ng kalawang o nagmumoist kahit hindi nababasa. Kaya ang nangyayari, kinakalawang pa rin siya kahit hindi nababasa, no? Kaya nangyayari po, pag inabot na po siya ng kalawang, yan na po yung mangyayari. Mabubulok siya at magdidikit na po yung mga bakal niya sa kaloob-looban ng makina. So guys, sa makina niya dito sa kanyang transmission, hindi po yan nag-stack up. Tanging dito lang po yan sa kanyang block. So mahirap po itong tanggalin at siguradong mapapalaban po tayo dito sa pagtanggal nito. Pupukpukin na lang po ng pupukpukin to. Although sira naman na to, kailangan na itong palitan. Yung iba pwede namang i-rebore para makatipid. Pero sabi ng may-ari, papalitan niya raw to at gagastusan niya talaga itong motor na to. So guys, sa pagtanggal nito, yan, good luck po sa ating lahat. Paalala, pag nag-stack up ang kickstart ng makina, dito lamang po yun sa block. Yan, kinalawang po yan. Ayan oh. Wow! <laughs> Good luck po. Sana po may natutunan kayo sa bagay na ito. Maraming maraming salamat po. At paki-share naman po ng aking video. Paki-subscribe na rin po. Maraming salamat. Ingat po.